Ay, babae, upo ka nga dito.
Aray ko! Ano ba?
Ba't palagi ka lang ginagabi umuwi? Ha? Di ba hanggang alas 8 na yung trabaho mo?
Pasensya na kung hindi ko nasabi na nag-o-overtime kami ngayon gawa ng malapit na yung Pasko.
Overtime? O overtime ng lalaki mo?
Ano bang sinasabi mo? Wala akong lalaki, Enzo. Nagtatrabaho lang ako.
Nagtatrabaho. Ito, tandaan mo, Eden, ha? Once na malaman ko lang na may lalaki ka, malilintikan ka sa akin. Tandaan mo! Wala ka na ibang bahay na mapupuntahan. Kung dito lang.
Ang lakas naman ng loob mong pagsabihan ako ng ganyan. Ako na nga itong kumikilos para sa atin, di ba?
Eh, natural! Alam naman ako kumilos. Alam mo wala kang trabaho.
Eh, hindi ka naman baldado, di ba? Eh, di magtrabaho ka.
Eh di ba nga may trabaho ka na? Magtatrabaho pa ako? Ito, tatandaan mo ha. Huwag na huwag ko lang malalaman na may lalaki ka. Oh, love. Aga mo gumising ha. Niluluto ka na pala.
Oo, meron na. Eh, maaga kaming pinapasok ni boss kasi marami ngayong customer eh.
Ganun ba? Ah, nga pala. Sorry pala kagabi ah. Kung pagtaasan kita ng boses. Eh, alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba?
Lagi ka naman ganyan eh. Lagi mo nalang pinagseselosan kung sino man yung mga taong lumalapit sa akin.
Eh, syempre, naninigurado lang naman ako na wala kang lalaki. Tsaka, ayoko sa lahat yung nilalapitan ka ng kung sino-sinong lalaki.
Enzo, trabaho lang lahat ang ginagawa ko. Walang halong iba. Basta waitress ako, waitress lang. Yun na yung trabaho ko.
O, sige na. Sabay na tayo kumain para makapasok ka na.
Hindi. Kailangan na ako dun sa trabaho eh. Tsaka kumain ka na mag-isa dyan.
Ganun ba? Basta mamaya ah. Umuwi ka na maaga.
Susubukan ko.
Uy, Jay!
Oh, ano?
Wala ka ba napapansin kay Eden?
Bakit ba?
Lagi nasa office ni boss eh.
Eh, uy, ikaw tumigil ka dyan ah.
Nakakainala na.
Eh, ano namang pakialam mo kung laging nandun sa office si Eden? Eh, malamang nagtatrabaho lang yung tao. Ikaw kung ano-ano pinag-iisip mo eh.
Pati Jay, tayo, maaga tayo pinapauwi. Tapos si Eden, laging OT.
Ano ka ba? Kung ano-ano yung pumapasok sa utak mo, eh malamang, baka mamaya may inuutos lang si boss sa kanya. Kaya kailangan niya mag-overtime.
Eh, nandito naman tayo, bakit di rin tayo utusan? Ba't puro si Eden na lang?
Alam mo, tamang hinala ka rin eh. Kung ano-ano pinag-iisip mo, imbis na magtrabaho tayo dito, wag lagi yung inaatupag mo. Ano ka ba?
Pinagtakatanggol mo pa porket may gusto ka kay Eden eh.
Uy, tumigil ka dyan ha. Baka mamaya marinig pa tayo, baka sabihin, Kursunada talaga ako sa kanya. Alam mo may asawa na yung tao.
Eh?
Tigil ka dyan. Oh, ayan. May customer.
Ah, sige po sir. Wait lang po.
Talaga, anong pinag-iisip eh.
Oh, Jay! Ay, sorry. Hindi ka pa pala tapos dyan. Ah, nga pala. Gusto ko lang itanong sa'yo kung ano pa ba yung mga kulang na supplies doon sa kitchen natin.
<laughs> Yung sa ano po pala kasi na, chinek ko na po. Wala na pong kulang.
Sure na?
Mm-mm.
Okay. Sige, yun lang naman.
Ah,
O Jay, sabi na nga ba, may gusto ko kay Eden eh.
Uy, tumigil ka dun.
Yari ka pa eh.
Ah, Eden, pagpasensyahan mo na si Jeboy, ah, nagbibiro lang siya.
Tignan mo ang ngiti mo oh. Halatang kinikilig ka eh.
Ano ba kayong dalawa? Alam niyo naman, di ba may asawa na ako? Kaya itigil niyo na kung ano man yung mga iniisip
Ito kasi.
Bye.
niyo dyan. Ay, boss.
Ay, hello po.
Tapos na ba kayong dalawa?
Ah, opo, sir.
Malinis na lahat, pati sa likod.
Ako.
O sige, pwede na kayo umuwi. Eden, mistake ka. Punta ka doon sa opisina.
Sige po.
Kaya yung sinasabi ko siya, di ba? Sabi ko siya, hindi na alam ako.
Ay, sinasabi ka ba?
Tumigil ka.
Ah, hindi, wala po sir. Uwi na po kami. Tara na, Jay. Tara, tara,
Opo, sir.
Sige na.
tara, tara.
Ah, Eden, mag-iingat ka pa uwi, ah. Sir.
Sige.
Sige na. Eden, sumunod ka sa akin doon ha, pagkatapos mo dyan.
Sige po.
Tao po! Pare, ikaw ba si J-Boy? Ikaw yung katrabaho ng asawa ko, no? Baka ikaw rin yung kabit ng asawa ko.
O ba, teka lang. Eh di sana sabay kami pumasok.
Eh, may iba tayo. Di kasi umuwi yung asawa ko kagabi. Baka naman may alam ko kung sino kasama niya. May napapansin ka ba sa kanya sa trabaho?
Mukhang tama ang hinala ko ah.
Teka lang pare, anong hinala yung sinasabi mo?
Kami kasi laging maaga umuwi. Tapos si Eden laging pinapaiwan ni boss.
Boss? Bakit? Ano bang meron sa boss niyo at kay Eden?
Ayun ang di ko alam, pero ayun talaga yung napapansin ko.
Eh, saan ka ngayon pupunta pare? Papasok ka na ba?
Ah, papasok na nga ako eh.
Baka pwede ako sumabay sa'yo.
So sige pare, basta huwag ka manggugulo ah.
Tara.
Hoy Eden, ano ba kasing ginagawa mo?
Oh! Ha?
Yung asawa mo nandiyan sa labas. Pinuntahan ako sa bahay, galit na galit. Eh, ba't kasi di ka umuwi? Napagkamalan patuloy yung kabit mo ako eh. Kaya siguro di ka umuwi, magkasama kayo ni Jay, no? O kaya ni boss.
Ano? Ano pinagsasabi mo?
O Eden, ikaw na babae ka, no? Tigil-tigilan mo ako sa pagsisinungaling mo, ha?
Teka, teka pare. Pasok muna ako ha.
Alibay mo palagi, overtime. Overtime, tapos kasama mo yung amo mo. Ilabas mo yung boss mo. Asa na?
Ano ba, Enzo? Huminahon ka. Huwag kang mag-iskandalo dito. Nakakahiya ka eh.
Sa tingin mo sino hindi mag-i-iskandalo sa ginagawa mo? Ha? Hindi ka umuwi sa bahay?
Tumigil ka na nga, Enzo! Nag-iskandalo ka dito eh!
Ano to? Ha? Ano nangyayari dito?
Hindi naman. Sa dinami-dami ng lalaki, ito pa yung pagpapalit mo sa akin? Matanda pa? Ah, oo. Kaya pala, umalis ka na sa dati mong trabaho kasi may lalaki ka dito. At amo mo pa.
Nakita mo na, Eden? Nakita mo na yung ugali ng lalaki na yan? Tapos sinuway mo ako para sa kanya?
Tama ka naman tayo eh. Kaya pinagsisisihan ko na yung lahat. Sana pala dati pa, nakinig na lang ako sa'yo kaysa humantong pa sa ganito yung sitwasyon ko.
O Eden, alam mo na ba lahat ha?
Opo.
Siguraduhin mo ha, para mamanage mo ng maayos ng restaurant.
Sige po, Tay.
Maiba ako. Kumusta na yung kinakasama mo?
Ayun, hindi pa rin po nagbabago. Ayaw maghanap ng trabaho, lahat na lang inaasa sa akin.
O di ba? Tama ako? Kung sinunod mo lang dati yung sinasabi ko sa'yo, di ka nagkakaganyan.
Eh, pero Tay, mahal ko si Enzo eh. Tsaka huwag kang mag-alala, Tay. Naniniwala naman ako na magbabago yun.
Magbabago. Hanggang ngayon ba naniniwala ka pa na magbabago yun? Ganito na lang. Huwag kang umuwi ngayong gabi.
Pero Tay, kailangan ko umuwi. Gusto nga niyang umuwi ako na maaga eh.
Hindi ka uuwi.
Pero Tay,
Di ba sinabi ko, hindi ka uuwi. Doon ka sa kondo matulog ngayon. Subukan lang natin kung anong gagawin niyang kinakasama mo yan.
sige po.
O sige na, tapusin mo to.
Teka lang, Eden. Ibig sabihin nito, tatay mo to?
Kaya ako nandito kasi alam ko kung ano yung sitwasyon ng anak ko simula nung pinili ka. Mas pinili niya yung makasama ka kaysa sa mga negosyo namin. Nga pala, hindi waitress si Eden dito. Siya yung may-ari nito. Di ba, Eden? Tama ako? Ganyang uri ng lalaki ba yung gusto mong makasama?
Alam mo, Enzo, sumusobra ka na eh. Pati tatay ko binastos mo.
Mas pinili pa naman kita kasi mahal kita. Kasi din, akala ko magbabago ka. Hindi eh. Mas lalong lumala yung ugali mo na hindi ko naman sikmura. Kahit saan na lang, pinagseselosan mo yung mga taong lumalapit sa akin, ha? May issue kang tao. Kaya ngayon, tapusin na natin ang relasyon natin. Makikipaghiwalay na ako sa'yo.
Teka lang, Eden, oh. Patawarin mo naman ako. Pangako, magbabago na ako.
Tama na, Enzo. Ayoko na. Suko na ako sa'yo.
Si Eden siguro mapapatawad ka. Pinaglaban ka nga niya eh. Sinuway niya ako dahil sa'yo. Pero ako, hindi hindi kita mapapatawad. Kaya umalis ka na. Alis na! Hintay mo yung kaso mo.
Tay, sorry ah. Pero sana mapatawad mo pa rin ako sa kabila ng pagsaway ko sa mga gusto mo. Alam ko naman lahat yun para lang sa ikabubuti ko eh.
Okay lang yun, Eden. At least, ngayon, alam mo na tama yung sinasabi ko. Kaya mo na yan. Makakahanap ka ng taong magmamahal talaga sa'yo. Sige na. Balik ka na doon.
Sige, Tay.
Asikasuhin mo yung sa opisina.